Dili mabilang ang salamat ang akong pasalamat sa inyo o sa Diyos. Sangko sa Diyos ang akong pasalamat sa inyo. Salamat sa mga kaubanan nimo nga nakatabang.
Hello, nandito ngayon tayo sa grocery store para mamili tayo ng grocery para kay Tatay Hermogenes. So, ayan, samahan nyo kami. Shoutout pala sa kasama ko si Bro Makoy. <laughs> Ayan, shoutout, bro. Saan man dilata nila? Ito na lang. Okay na, di ba?
Okay na.
25 kilos na bigas. Ayun.
Pero wala ka namang nabanggit kanina na may
May radyo pala.
So, may radyo siya. Ito yung ilaw niya. So, yan, dalawa. Tapos ito. Yan. Yung mag-charge. Pwede utang. Ayan, so nakapamili na tayo ng groceries, solar, at saka yung bigas. Ayan, so hatid na natin kila Tatay Hermogenes.
Tay, anong masasabi mo sa natanggap mong grocery, bigas at saka yung ilaw?
Dili mabilang ang salamat ang akong pasalamat sa inyo o sa Diyos. Sangko sa Diyos ang akong pasalamat sa inyo. Salamat sa mga kaubanan nimo nga nakatabang, labi na sa inyong duha nga mao nag-manage niya ning programa. Daghan salamat.
Ayun.
Ang Ginoo ray naibalo ni ani makabaw sa inyo. Kay di man ko makabawas na kay tiguang naman ko. Ang Ginoo na lang mantigo sa inyo magbawas.
Si tatay nagpasalamat nga dahil natanggap niya to. So nagpasalamat siya sa mga taong nagbigay sa kanya ng tulong. Ayun, dahil kung ayan, nagpapasalamat din pala tayo sa mga tumulong sa atin, sa mga nakipag-ambagan kasi kung wala tayong mga kasama sa nagbili nito, sa mga nag-donate ng cash nila para mabili tong ganito at saka yung ilaw ni tatay, yung solar na binili natin. So hindi tayo makabili ng ganito, kaya nagpapasalamat din talaga tayo sa mga taong tumulong, sa mga taong nakipag-ambagan para lang mabili natin ang grocery, ang bigas at saka yung solar na kinabit natin kay tatay. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng mga tumulong. Kaya ingat po tayong lahat palagi. God bless. Hindi na kami magtagal.
Oo.
Uwi na kami.
Sige.
So, tay, nag-order na kami ng hearing aid.
Oo.
Isusunod na lang natin yun, ha?
Balik na lang mo nga rin.
Oo.
Makaabot na.
O, kapag dumating yung order namin ng hearing aid, ihahatid ko lang dito ha para maayos na yung pandinig mo.
Oo, mga pila ka semana ka.
Baka one week, tay.
Ha?
Baka mga one week dito na.
Oo.
Oh, ayun.
Salamat.
O, so hindi na kami magtagal.
Oo.
Bye-bye na.
O, ang dahon sa pag-ampo kay mula ka naman mo.
Oh, sige tay, sige.
Sige. Daygon nga Diyos Ama namo nga anay ka sa katasan sa mga langit. Nianin takna sa kapunon. Ako'y nagpasalamat sa panahon na gihatag nimo kanako. Ginoo, panalangini kaming tanan nga ani karon. Pamilya ni Brad Ramon, pamilya ni Brad Makmak, ug ang akong pamilya. Tanan karon nga niya sa naminaw sa akong mga pag-ampo, hinaot unta Ginoo nga panalanginan mo sila kami nga tagae kanunay may panlawas ug ilikay sa tanan matang makatalagman tanan makadisgrasyahan.
Padadaan mo kanunay og manlunda silang duha, si Brad Ramon, Brad Makmak, nga magabantay kanila sa tanan oras, adlaw, gabi, nga ipalayo ang mga katalagman ug tanang Kristiyan. Kaming tanan, usaha kami sa panalangin karon, hapuna, hantod ugma sa sunod pa mga adlaw. Kanunay namo madawat ang imong panalangin nga dili mo kami biyaan, Ginoo, samtang kami naghulat kami sa imong ikaduhang pagbalik. Hinaot nga ang among mga pangalan may sulat unta diha sa imong basahon sa kinabuhi aron sa imong pagbalik andam kami sa pagtubag, sa pagdawat, sa pagtawag sa imong malunda sa imong mga pinili, aron og asa ikaw ato usab kami makaipon kanimo sa imong gingharian sa mga langit. Usaha kami karon sa panalangin, Brad Ramon, Brad Makma, kaming tibok na pamilya, o kini pang usa nako nga amigo, usaha kami karon sa panalangin. Nga hinaot unta nga magpadayon ang ilang pagbuot og maayo nga makatuman sa imong kabubuton aron kaming tanan makasigurado sa among kaluwasan sa panahon sa imong pagbalik. Og daghan salamat, Ginoo, sa imong papatalinghog sa akong mga pag-ampo uban ang pagpangayog pasaylo sa nabuhat namang mga kasalanan gikan sa isip, salita at sa gawa, pasayloa kami. O kining tanan isalig nako nga madawat nako ang dakong paglaom tungod sa ngalan ni Ginoong Kristo nga akong bugtong manluluwas. Amen.
Amen.
Salamat sa Diyos.
Ayan tay, so hindi na kami magtagal. Uwi na kami ha.
Salamat po sa inyo,
Thank you, tay. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you po.
Salamat po. Ingat po kayo.
Uwi na tayo guys, uwi na tayo. So tapos na, nabigay na natin yung grocery at saka
Minaw sila.
Bigas ni tatay at saka yung ilaw na solar light.
Nagyapon sila na minaw.
Paabot na lang natin yung ano, kapag dumating yung order natin na hearing aid, so ihatid na lang natin kay tatay ulit. So tay, di na kami magtagal ate ha.
Ingat po
Oo.
Salamat po, salamat.
Salamat.
Ayan.